Yon, what's up mga boss? Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. At kumusta na kayo mga boss? Tayo nandito na naman tayo ngayon sa ano mga boss, sa Valenzuela, at bumalik tayo doon sa ano, sa pinuntahan natin kahapon dito sa ano, sa mga warehouse ng ano, sa may barangay Bagbaguin mga boss. At yun mga boss, ang kukunin namin dito mga ano, mga appliances. At yun, bawal kasi pakita sa ano, sa ano dito sa vlog ko yung mga items na kukunin namin kasi naka ano tayo, sumusunod tayo sa sa rules and regulation nila dito mga boss. Kaya pero dito ka ako sa ano, sa mga warehouse ng ano, mga appliances mga boss. At tignan niyo na lang yung mga hype hype na video ko mga boss. At yun, maganda, maganda dito mga boss pag ano, pag tuwing ano, parating na December, maraming mag-sales dito ng ano, mga murang bilihin. Lalong-lalo na dito sa ano, sa warehouse ng World Balance. Alam mo yung mga World Balance mga boss, yung mga sapatos, napakamura yan dito pag ano, napakamura yan pag tuwing mga no, by November or December, basta mag ano, mag warehouse sales yan, yan sila mga boss, napakamura. At ayun, dito yung ano, sa tabi natin yon, yan warehouse po ng ano yan, warehouse ng World Balance. At yung pinaka-gate nila nandun mga boss, yung sa ano, pinaka ano, pinaka entrance ng warehouse ng World Balance mga boss. At yun mga boss, pag ano, pag gusto niyo bumili ng mga branded na ano, mga sapatos o kaya damit, dito kayo pupunta sa ano, sa Barangay Bagbaguin. Halos sabay-sabay po yan sila mag ano mga boss, sabay-sabay po yan sila mag warehouse sales, pati yung mga ano, mga furniture, mga pang home appliance, marami din dito mga boss. Kasi itong compound na to mga boss, mga ano to, yung pang kumbaga nandito na lahat yung ano, nandito na lahat yung pangangailangan sa ano, sa bahay. At yung pinupuntahan dito namin, mga warehouse ng ano, warehouse ng mga appliances. Kaya tingnan niyo na lang mga boss yung mga ano, mga mga mga, mga pa-hype-hype ko na video. Yun, yun ang kadalasang pinipick up namin at pinapadala namin sa ano, sa mga probinsya. At sa ano, kami po ang supplier ng mga ano, Mga outlet ng Visayas at saka Mindanao mga boss. Lalo-lalo yung mga ano, mga S M, mga post marketing, mga Gaisano, Gaisano Cagayan, Gaisano Davao. Kami po ang ano mga boss, supplier niyan, at yan po yung mga warehouse mga boss ng ano. Pakita ko lang sa inyo mga boss yung ano, yung pwesto ng ano warehouse. Yan po. Yan mga boss, yan po yung ano, sa Gold Balance po yan. Tapos diyan po kami papasok. Yan, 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 yan. Yan. Diyan po kami pumunta. Diyan kami pupunta mamaya dyan mga boss, at may kukunin kami dyan. At punta rin kami doon sa dulo. Yung may warehouse na ano, kulay white brown. Diyan po kami pupunta mga boss, at may kukunin din po kami dyan. Alright. At yung kukunin namin mga boss, mga halo-halo po yun, mga ano yan, mga iba't ibang klaseng appliances. At yan mga boss, abangan nyo pag mag-sales yung ano, mag-warehouse sales yung Gold Balance na yan. Dito kayo makabili ng napakamurang mga sapatos mga boss. Ang halagang mga original price niya is four thousand, mabibili nyo lang dito ng mga six hundred, seven hundred. Yan. At yan lang mga boss, maraming salamat sa inyong pagtambay sa channel ni Poorman Vlog, at hanggang dito na lang, at maraming salamat sa inyo, at focus lang tayo sa mga ginagawa natin mga boss. Maraming salamat at hanggang dito na lang. Bye bye.